Mapagpalang araw po sa ating mga kababayan. It's Doctor Vitto nyo po, ang inyong Mindoreñong manggagamot. At gusto ko lang pong i-announce po sa inyo ang ating mga ginagawa sa ating mga mahal na mga kababayan, mga viewers and patients na starting for today and for the in the near future po, we are integrating our practice into integrative medicine in immunology and oncology. So, as family doctor, so ang ginagawa natin is we have to provide the best prac- uh, proven and effective practices to our patient. So, number one, we have to integrate and approach natin ang patient based on history and physical examinations, on how we could initiate yung mga drug therapy, yung mga medications, kung paano po ito sisimulan, when is the right time na magbibigay tayo ng interventions in, in terms of surgical and medications, at kung kailangan lamang natin po na palitan ang lifestyle ng ating pasyente. So, hindi naman po always po iyan, mga kababayan po, na gamot lamang po ang solusyon. Then second, we have to modify our lifestyle based on diet and exercise therapy. So, yung ating pagkain at exercise ay magiging uh, kakabilang po sa mga panggagamot po natin. So, ito rin po yung ipapayo ko sa inyo through online sa mga vlogs natin. So, we will modify your diet and exercise therapy, no? Based on the needs and also dun sa current diagnosis mo or current medical condition. Third is we have to correct yung mga vitamins and minerals or mga micronutrient deficiency for a certain patient, for a certain case. So, minsan natatanong, "Dok, ano kaya magandang vitamins or supplement para sa ganitong karamdaman?" So, mag-i-integrate po tayo niyan. Lalo-lalo na sa ating mga vlogs, no? And number four, we, kailangan natin turuan ng pasyente din kung paano mag-handle ng mga stress, paano sila ilalapit spiritually sa ating Panginoon. Remember, napaka-importante po nito na tayo po ay lalapit sa Panginoon upang humingi po tayo ng kagalingan. So ito po ang pinakapangunahin po dapat at ipa-priority, spiritual. Para ma-stress natin kung ano po ba yung need natin para ma-address yung stress, anxiety natin. So ano po ba yung spiritual management for a particular patient? So panglima, support. So Doc, meron po bang mga herbal supplement na proven or may mga herbal supplement po ba na maaari po tayong idagdag? Hindi siya bilang pangunahing gamot po ninyo, kundi i-integrate natin yung mga supplement na posible po na hindi naman po makakaapekto po sa inyo. Or mga herbal supplement yung karaniwan nyo na po tinitake, or mga natural na halaman na kadalasan po ninyong uh, ginagamit na malapit sa inyong bukirin or bakuran.
And last po kapatid, pang-anim is i-incorporate natin yung mga other evidence ng mga mga uh, naturopathic or alternative practice na tingin nyo po ay makakabuti po sa inyo. Kapag hindi talaga po meron kasi mga conventional po talaga or mga natural na paraan na maaari pong idagdag lamang doon sa kondisyon na ginagamot namin para sa inyo. So, ganito po ang ating gagawin sa mga sus mga susunod po na mga vlogs, mga payo po. At the same time is approach natin sa ating mga viewers at mga pasyente. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.